Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At ngayong araw na ito ay meron na naman po tayong bagong ibabahagi sa inyo na kung saan ito po ay mga simpleng paraan para mas lalo pang maka-attract ng good luck na yan sa usaping yaman man o pananalapi. So bago po natin simulan ang anumang ritual, ay nais ko lamang pong i-promote sa inyo mga Kajansky para po sa mga gusto ng pampaswerte sa inyong trabaho, sa inyong mga negosyo, sa inyong mga career, or kung kayo po ay mahilig maglaro ng anumang uri ng sugal, ay meron po tayong mga pampaswerte dyan. Para po sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. At ngayong araw na ito ay uh, gamit lamang po ang kuntil ng luya. Alam nyo pa na itong kuntil ng luya, ito po ay napakamabisa sa paggamit ng pampaswerte. Marami na po ang sumubok nito at ilan po sa kanila ay sinuwerte. Pero bakit po ilan po sa ating mga kababayan ang sumubok nito ay hindi po ito nag-work? Dahil po alam nyo ba na ang sekretong sangkap ay trust, okay? Malakas po ang inyong paniniwala, faith dito po sa uh, mga bagay na ating ginagawa sa pampaswerteng ritual na ito, okay? So kung kayo po ay naku-curious lamang at uh, sinusubukan nyo lamang kung totoo nga ba ang ritual na ito, ay huwag nyo na lamang pong subukan dahil masasayang lamang po ang inyong oras. So ito po ay pwede nyo pong gawin bago po kayo matulog, alright? So maghanap po kayo ng parte sa inyong pamamahay na kung saan kayo po ay komportable. Na pwede nyo pong gawin ang ritual na ito na wala pong mga distraction. Make sure na naka-off po ang inyong mga telebisyon, nakasilent po ang inyong mga phone para po kayo ay makapag-focus. So kapag ready na, ay simulan na po natin ang ritual na ito. Ang gagawin nyo lamang po mga kajansky, kumuha lamang po kayo ng kaunting portion, okay? Dito po sa inyong luya, kapag may nakita po kayong ganitong kuntil, ay kumuha lamang po kayo ng maliit na portion, okay? Yung may kuntil. And then pagkatapos mga kajansky ay uh, kailangan din po natin dito ng cotton at saka red pouch o pulang tela para po sa ating lalagyan, alright? So ang gagawin nyo lamang ay napakasimple. So itong kuntil ay ibalot nyo lamang po sa ating mga bulak o sa ating cotton. Dahil alam naman po natin itong uh, mga cotton, ito po ay nag, uh, sumisimbolo ng kagaanan ng takbo sa inyong pamumuhay na kung tila sa inyo po ay kayo po ay inaalat na kaibigat po ng inyong mga problemang pinagdadaanan ng inyong pamumuhay ay ito pong, um, ito pong sumisimbolo, okay? Itong ating mga bulak. So, kasabay po ng ating luya, alright? So, yung kunti lang luya, ilagay nyo lamang po ito, ibalot nyo po ito sa bulak at ilagay nyo po ito doon sa ating mga red pouch o sa inyong mga pulang tela. At syempre, dasalan po natin ito mga kajansky para mas lalo pa ma-activate ang energy nito. So, isang ama namin at isang sumasampalataya ako kung kayo po ay Katoliko. Pero kung iba naman po ang inyong relihiyon, ay wala pong problema. Pwede nyo pong sambitin ang inyong mga sariling dasal, okay, mga personal na dasal. Basta't ang importante naman dito mga kajansky, kayo po ay sincere taos puso kapag tayo po ay nakikipag-communicate kay universe. And then pagkatapos ay sambitin nyo na po ang inyong mga intensyon, ang inyong mga kahilingan.
And then after that, ay i-claim, i-affirm nyo na po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating sa inyo. Sambitin nyo lamang po ang ating katagang, "Thank you, universe. Now I'm ready to receive the blessings." Dapat po palakasin nyo po ang inyong paniniwala. Maging positibo po kayo, alright? So pagganahin nyo po ang inyong mga law of attraction. Pagkatapos ito mga kajansky, pwede nyo po itong ilagay sa ilalim ng inyong mga unan. Okay, siksik nyo po ito muna sa inyong mga punda at hayaan nyo po ito buong magdamag. And then kinabukasan mga kajansky, pagkagising nyo po between six to eight A M, okay? Humarap po kayo sa bandang silangan kung saan po kayo nasisikatan ng araw. Okay? Kunin nyo po muli ito at bulungan. Isa isip nyo po, okay? Ang inyong kahilingan muli na inyong po mga intensyon na ginawa nyo po sa gabing yan, okay? Muli pong sambitin sa inyong mga isipan, alright? At pagkatapos ay pwede nyo na po itong ilagay sa inyong mga bulsa, sa inyong mga pitaka. Dalhin nyo po ito mga kajansky kung saan man kayo magpunta, okay? Especially po kung meron po kayong mga transaksyon na may kinalaman sa pera. Ito po yung magsisilbi yung good luck, lucky charm. And of course, huwag niyo po pagsasabi ito kahit kanino na ito, ito po ay iyong um, lucky charm dahil mawawalan po ito ng bisa, alright? Pwede din po ito kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal, alright? So, uh, inyo po lamang himas-himasin ito bago po kayo maglaro. So, ayun lamang po ano mga kajansky at napakasimpleng ritual nito, pero ito po ay napakamabisa. Kung, uh, higit lalo kung kayo po ay malakas ang inyong paniniwala. So, ayun lamang po mga kajansky, kung meron po kayong mga katanungan o hindi na masyadong klaro sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. So, pinapaalalahan ko lamang po kayo na ito pong ating pampaswerte ritual ay isang gabay o inspirasyon lamang. So, dapat huwag pa rin po tayong maging tamad at huwag po nating i-rely dito lahat na wala na po tayong gagawin at mag-antay na lamang po tayo ng grasya dahil po dahil meron na po tayong pampaswerteng ritual. Hindi po ito ganun, okay? Ito po ay, ay dapat nasa atin pa rin po ang may control at dapat gumawa pa rin po tayo ng aksyon, pagpaplanong gagawin, okay? Dahil nasa atin pa rin po ang, ang may control at nasa ating kamay ang tagumpay mga kajansky, alright? Magsikap at mas lalo pa po tayong magsipag, okay? Sa anuman po ang ating ginagawa at uh, sa tulong ng mga pampaswerteng ritual na ito ay para mas lalo pang lumapit ang mga swerte na yan. So, ayun lamang po ng mga kajansky. Good luck po sa inyo, okay? Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa ating channel. I need to say bye now. Keep safe everyone. Bye!